Dapat kayo. Guys, eto na.
Ito na kami, guys.
<laughs> Dito na kami sa harap na yan, oh.
Papasok kami sa hotel.
Ah, ito pala yung ano.
Oh, sakyan na yan puti.
Entrance.
Picturean. Diyan banda.
<laughs> Oh, nandiyan si Sir Khalid. Nandiyan si Sir Khalid, oh.
Sure ka na.
<laughs>
Yan, picture.
Nasaan na? Picture na dito. Ah, tayo dalawa. Ah.
Ang barko.
<laughs> Tayo dalawa yon.
Okay lang. <laughs>
<laughs>
Magkasang pumunta si tatay dyan, anong gagawin niya?
Ay, malay mo isa siya sa may-ari dyan. Dami nga, oh. Dami nga bisita, oh. Saan-saan ang meeting nun. Kahit nga magbakasyon kami, may meeting pa rin.
Eh, double time siya ngayon eh. Kasi 1 month mahigit siya.
Oo.
Nag-ano din siya eh. Hindi siya go opisina. Ano lang siya, online office lang siya.
Mm. Oh, mas maganda nga dito, girl, look, oh. Hmm. Saan tayo? Dito, oh?
Diyan.
Ha? O dito?
Dito na lang. Parang daanan siguro ko sa ano, tao.
Eh, highway. Baka hindi ito highway. Patay.
Ay, yun.
<laughs>
Daanan ng tao sa tabing dagat. Paano natin malalaman ngayon? Sububuan natin.
Hala. Parang layo natin dito, girl. Doon, oh, malapit.
O, balik tayo.
Hmm?
Doon yan paano eh.
Doon yun, oh, sa lalim.
Ha?
Sa mga barko yan.
Balik lang guys.
Para sa...
Pabalik kami guys.
Kung mag-walking lang yan, eh, wala na tayo.
Ano na, alas 10 na darating tayo doon, alas 12.
<sighs> Diyan ang highway, oh.
Ha?
Diyan ang highway. Guys, sakit na ng paa namin. <laughs> Yung isa kasama ko nakatakong pa, oh. <laughs> Patay.
Ang baho ko ng sapatos.